Sa nagdaang 2023, samot-saring bagyo ang nanalasa at nag-iwan ng pinsala sa Northern Luzon na tinutukan ng RNG Luzon. Isa sa mga unang malalakas na bagyong nanalasa sa Northern Luzon ang Super Typhoon Mawar o Super Bagyong Betty. Unang nanalasa ang bagyo sa Guam na naramdaman ng mga OFW.
Nagmo-move talaga hanggang pinaka-ceiling namin sa bawat outlets. Talagang nagmo-move siya, nagsishake siya. Kaya habang nag-work kami, shaking pati yung flooring, pati yung ceiling, lahat. Kahit saan parte ka pumunta, maingay, yung naririnig mo yung hangin. Hindi siya actually talagang maulan eh. Sumasabay kasi yung lakas ng hangin doon sa pabugso-bugso.
Hanggang sa makarating na ito sa Northern Luzon na sinabayan pa ng paglakas ng habagat. Sa Baguio City, isa ang naiulat na namatay. Sa Ilocos Region, higit 5,000 individual ang naapektuhan. Pagkatapos manalasa ng Bagyong Betty, sinundan ito ng Bagyong Dodong.
Kuya Uncle!
Sa buwan ng Hulyo, nanalasa ang Super Typhoon Egay. July 25, lumapit pa ang mata ng bagyo sa Cagayan at hindi nakaligtas dito ang mga probinsya sa Ilocos at Cordillera Region. Isinailalim sa state of calamity ang bayan ng Calasiao, Lingayen, Santa Barbara, Mangatarem, Binmaley at lungsod ng Dagupan. Isinailalim din sa state of calamity ang probinsya ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Benguet, Apayao, Mountain Province, Pampanga, Nueva Ecija at iba't ibang probinsya sa bansa.
Yung ibang classrooms na nasira, yun siguro pwedeng ayusin na sa pagbebrigada ngayong Brigada Eskwela. Samantalang yung apat na nabanggit kong classroom, kailangan ng expert na talaga, ano?
Hindi pa man nakakabangon ang bansa mula sa Egay, agad itong sinundan ng Bagyong Falcon at pinalakas ulit ang habagat. Bago pa magtapos ang buwan ng Agosto, nanalasa naman ang Bagyong Goring.
Nadadaelan ti mula ditoy suam. Awan ti kasla nakalusot nga usto. Kastoy, isu lang ti talaga nga panglaban mi no lumusot, lumusot.
Sa kabila ng iba't ibang bagyong nanalasa sa Northern Luzon, nasubok ang kahandaan sa pagtugon ng iba't ibang ahensya at pagsisikap ng bawat isa na bumangon mula sa delubyo. Mula sa mga bagyo at habagat, hindi rito nagtatapos ang mga sakunang kakaharapin pa ng bansa. Sa pagpasok ng 2024, nagbabadya ang matinding tagtuyot na epekto ng El Niño. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.